Pag nawala kami, sa'yo naman ito mapupunta eh. Ano ba naman yung... Dito mo muna yung apo ko. Ba't kailangan pa may mga ganun?
Ma, wala naman po magbabago eh. Mag-iiba lang po kami ng bahay. Gusto ko lang po subukan.
Nako, ano ba yan? Nasusulan ba yan ng babae, ha?
Ayan ka na naman.
Ayan, sinasabi ko na nga, eh.
Ayan ka na naman. Wala namang ganun eh.
Eh, teka, nasaan na ba yung babae mo na yan, ha? Siguro nasusulan ka niya, no? Kaya kayo aalis dito. Hindi, hindi. Nasusulan to. Alam ko na yan. Ako, yung mga ganyan-ganyan na naman. Sinasabi ko na nga, be.
Kumalma ka nga. Anong isusulsol? Anong sulsol?
Hindi.
Anong? Ba't negatibo na naman sa'yo yung desisyon ng anak mo?
Hindi naman ganito yan eh. Hindi naman ganyan yan eh. Bakit? Bigla dumating na yung babae na yan eh.
Mariosep ka naman. Kaya ka nga kinakausap na maayos, high blood ka agad eh.
Tawagin mo nga yan. Ano nga ba sinasabi ko eh?
Love? Kaya pre, tawagin mo muna si MJ. Sige na, pumuna kayo dito.
Teka, dito babae ka. Anong pinagsasabi mo dyan sa anak ko, ha? Bakit kailangan umalis? Ba't kailangan may ganon?
Teka nga, teka nga, teka nga, teka. Kaya ka nga kinakausap. Kumalma ka.
Hindi. Hindi ako papayag. Kaya na naman ito nagkakaganyan dahil dito sa babaeng to eh.
Anong pipiligaan mo? Puro kainala. Wala namang ginagawang mali. Anak mo yung nagdidesisyon eh. Ano ba yun?
Bakit? Tungkol ba sa pera? Ha? Kasi napansin ko dyan, kada mag-aabot sa akin na nakaging nakasimangot.